Aries, ang Aries sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay palaging nagpapamalas ng katapangan sa trabaho. Ang kanyang determinasyon at tapang ay nagiging hadlang sa sinumang nais manggulo o mag-abala. Hindi siya natitinag ng anumang tukso, lalo na sa mga suhulan ng pera, dahil sa kanyang katapatan sa sarili at sa trabaho. Ang Aries ay masinop at may mahabang pasensya sa mga gawain, kaya naman ang bawat proyekto ay laging natatapos ng maayos. Sa pagiging masinop, nagiging madali para sa kanya ang makaipon ng pera, na nagagamit niya sa mas magandang pamumuhay araw-araw. Sa tahanan, ang Aries ay maunawain at mapagpakumbaba. Bago magsalita, siya'y nag-iisip ng mabuti upang mapanatili ang harmony at good vibes sa kanyang kapaligiran. Ang disiplina at pagiging maingat sa trabaho ay laging nasa isip ng Aries, kaya't walang espasyo para sa mga pagkakamali. Sa mga usapin ng pera, siya'y matipid at marunong humawak ng budget upang siguraduhin ang kinabukasan ng pamilya. Sa gabi, pahinga ang kanyang hangad, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay laging handa at masipag sa lahat ng gawain. Hindi siya madaling madala ng mga tukso ng pera o suhulan dahil nananatili siyang matapat sa kanyang mga prinsipyo. Ang pagiging maislan niya sa trabaho ay nagiging dahilan upang maiwasan ang anumang abala o problema. Masaya siya sa pagiging independyente at may mahabang pasensya sa bawat trabahong tinatapos, kaya't lahat ng proyekto ay nagiging maayos at kapaki-pakinabang. Sa pamilya, ang Taurus ay maalaga at laging handang tumulong, lalo na sa kanyang mga magulang at kapatid. Ang kanyang talino at pagiging wise ay nakakatulong upang maiwasan ang anumang problema sa buhay. Hindi siya nagpapatalo sa mga pagsubok at laging may determinasyon sa kanyang mga gawain. Ang mga ito ay nagbibigay daan upang magkaroon siya ng maayos at matatag na pamumuhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay palaging nagsusuri bago gumawa ng anumang aksyon.
Para sa kanya, mahalaga ang masusing pagpaplano upang matiyak ang tagumpay sa anumang gawain. Ang kasipagan ng Gemini ay hindi matatawaran, kaya naman kahit mag-isa siya sa trabaho, nagagawa niyang matapos ang mga ito ng maayos. Kapag may sinabi o ipinangako, sinisigurado niyang ito'y matutupad, at hindi siya kayang maimpluwensyahan ng mga tukso ng pera. Para sa Gemini, mas mahalaga ang mga naiipon niyang pera mula sa sarili niyang sipag at tiyaga, at ang mga ito'y ginagamit niya upang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, sa trabaho man o tahanan. Laging nanunuri at nag-iisip ang Gemini sa pagmamahalan, malambing siya at nagbibigay ng atensyon sa kanyang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat sa pagsasalita sa tahanan upang mapanatili ang kapayapaan at kasiyahan. Sa kanyang pamilya, hangad niya ang positibong enerhiya, at ginagawa niya ang lahat upang maiwasan ang anumang negatibong emosyon na maaaring magdulot ng kamalasan. Sa trabaho, ang Cancer ay mapagkakatiwalaan at hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala sa mga bagong kakilala. Siya'y disiplinado at masinop sa kanyang mga gawain, at laging tinitiyak na ang lahat ay maayos at nasa tamang lugar. Ang Cancer ay hindi rin seloso sa pagmamahalan, sapagkat buo ang tiwala niya sa kanyang kapareha. Mag-ingat sa paglabas ng pera at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin. Sa gabi, ang katahimikan at kapahingahan ng katawan at isip ang kanyang inaasam. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matalas na isipan at likas na kakayahan sa pagsusuri ng mga sitwasyon. Sa trabaho, siya ay masipag at masinop, palaging nais na magtagumpay ng walang pintas mula sa iba. Hindi siya basta-basta nagtitiwala sa mga bagong tao, at mas pinipili niyang gumawa ng mga desisyon batay sa sarili niyang obserbasyon at pagsusuri. Mabilis at masipag siya sa mga gawain, at ayaw niya ng mga usapang mayabang o mga walang kabuluhan sa kanyang kinikita. Maingat siyang humahawak ng pera upang makapag-ipon para sa kanyang pamilya.
Ang kanyang husay sa pagsasalita ay nagiging daan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan, lalo na sa mga mahal niya sa buhay. Sa gabi, tulad ng iba pang signos, ang Leo ay naghahangad ng kapahingahan upang makapaghanda sa mga susunod na hamon ng buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging mapanuri sa lahat ng aspeto ng trabaho. Hindi siya nagsisimula ng anumang bagay ng walang sapat na pag-aaral o plano. Ang kanyang kasipagan at katapatan sa trabaho ang nagiging susi ng kanyang pag-asenso sa buhay. Ayaw niyang makompromiso ang kalidad ng kanyang trabaho, kaya naman wala sa kanyang isipan ang pagiging tamad o pabaya. Sa larangan ng pagmamahalan, buo ang tiwala ng Virgo sa kanyang kapareha, at wala sa kanyang isipan ang mga selos. Mas gusto niya ang tahimik at produktibong kapaligiran, kung saan maaari siyang magtrabaho ng mag-isa at magbigay ng mas mataas na antas ng dedikasyon sa kanyang ginagawa. Ngayong araw, pahinga ang nais ng Virgo, kapwa para sa katawan at isipan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay laging maingat sa bawat hakbang na gagawin, lalo na kung may mga gawain na dapat tapusin.
Sa trabaho, likas ang disiplina at tiyaga, kaya't madalas nakakamtan ang tagumpay sa anumang proyekto.
Sa bawat salita, maingat na iniisip ang maaaring epekto nito upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan o away sa mga katrabaho. Ang Libra ay may matalas na isipan at mahusay sa pagplano, kaya't laging may maayos na diskarte sa trabaho na nagreresulta ng pag-asenso. Hindi rin nito gusto ang mga usapang kabastusan o tuksuhan pagdating sa usapin ng pag-ibig. Pagdating sa selos, wala ito sa kanyang isipan dahil mataas ang tiwala sa kanyang minamahal. Ang kalikasan ay nagbigay ng lamang at malasakit sa Libra, kaya't ngayong araw, inaasahan na magiging mas mainit at maalab ang relasyon sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na pag-iingat sa pakikipag-usap, lalo na sa trabaho.
Hindi basta nagbibigay ng tiwala, kaya't mas pinipili nitong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang anumang problema. Sa araw na ito, mas lalong nangingibabaw ang striktong ugali, kaya't hindi ito nagpapabeya sa mga gawaing dapat matapos. Sa tahanan, maalaga at masigasig, lalo na sa pagkain ng pamilya, upang matiyak na laging malusog ang kanilang kalusugan, matipid sa paggastos, kaya't hindi basta naglalabas ng pera maliban kung kinakailangan. Sa gabi, ang Scorpio ay naghahangad ng kapayapaan ng isipan at katawan, kaya't maghahanap ito ng oras para magpahinga. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanyang disiplina at malalim na pag-iisip. Sa trabaho, laging may masusing pagsusuri bago gumawa ng desisyon. Ayaw na ayaw nito ang usapin ng utang, kaya't iiwasan ang ganitong mga pag-uusap. Matalino sa pamamahala ng pera at hindi madaling mauto ng iba, kaya't hindi basta-basta nagtiwala sa mga bagong kakilala. Hindi rin nito gusto ang mga usapan ng chismis at kay-abangan, kaya't iiwas ito sa mga ganitong uri ng tao. Pagdating sa pag-ibig, malambing at puno ng pagmamahal ang Sagittarius, kaya't ngayong araw, inaasahan na magiging mas masaya ang kanilang relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay laging masigasig at walang pag-aaksaya ng oras sa trabaho. Likas ang kanyang tiyaga at dedikasyon upang tapusin ang mga gawain ng maayos at walang aberya. Hindi nagpapabeya sa mga responsibilidad at lagi nitong isinusulong ang kapakanan ng kanyang pamilya, kaya't ginagawang lahat upang mabigyan sila ng magandang buhay. Kapag may sinabi o ipinangako sa pamilya, sinisiguro nito na magagawa at matutupad ito. Sa tahanan, maalaga at laging handang tumulong, ngunit hindi agad-agad nagtitiwala sa sinasabi ng iba hangga't hindi ito nasusuri. Matipid sa paggastos, kaya't mas pinipili nitong magtipid upang masigurong sapat ang kanilang mga pangangailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius. Ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanyang matalinong isipan at mas gustong magtrabaho ng mag-isa. Hindi ito nahuhumaling sa mga usapang walang saysay at higit pa sa lahat, ayaw nito ng mga usapin patungkol sa utang. Sa trabaho, tapat at masipag, hindi nito gustong magkaroon ng anumang alitan o problema sa trabaho kaya't laging maingat sa bawat kilos at salita. Ayaw nitong mapintasan kaya't sinisiguro nitong ginagawa ng maayos at mabuti ang kanyang tungkulin. Sa pagtatapos ng araw, nais ng Aquarius na magpahinga upang maibalik ang lakas at kapayapaan ng isip. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na mapanuri at hindi nagpapadala sa anumang uri ng suhol o pang-uuto sa trabaho. Laging maingat sa bawat desisyon, at pinipili nitong iwasan ang mga usapang may kayabangan o panlilinlang. Sa tahanan at sa trabaho, nais nito ng maayos at malinaw na resulta, kaya't sinisiguro nitong naaayon sa tama ang bawat hakbang na gagawin. Pagdating sa pamilya, mapagpasensya at laging handang magbigay ng suporta upang mapanatili ang kapayapaan at kasiyahan sa kanilang tahanan. Hindi ito basta humihingi ng tulong sa iba nang walang mabuting dahilan at walang balak na magbayad ng utang na loob. Matipid din ito sa paggastos at laging iniisip ang kapakanan ng pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.